Hello mga kalalabs! Ako pala ito, si Lovely Flaviano. Wow, charot. Alam niyo na, alam niyo na talaga nasa baba kung anong papanoorin niyo. Kaya ipapakita ko sa inyo ang kalokohan ko. I-kalokohan na, bala na. Basta, yung baga, ibig sabihin, pag O F W ka talaga, eh, yung baga, yung parang hindi ka lang ba malungkot, gumawa ka lang ng paraan mapasaya mo sarili mo. Malibang-libang ka para maiwasan yung homesick. Kaya, panoorin niyo ng aking video.
Jujur saya bilang kalau.